Hi guys, another day, another vlog! For today's video nga po pala, isang panibagong araw na naman ang ganap nga pala sa akin sa buong maghapon. Ngayong araw nga po pala, eh, mamalengke nga po pala kami ng ate ko. Sa time na to nga po pala mga KA-D M, ay kakatapos ko lang nga po pala dito maligo. At ayan nga po pala, ay naglagay na rin nga po pala ako dito sa aking mukha ng sunblock. So ayan mga KA-D M, ay biniblend ko na rin nga po pala dito ang sunblock nga sa aking mukha para naman nga po pala yung sunblock ay mapantay na rin nga po pala dito sa aking mukha. Then after ko naman nga po pala mag sunblock mga KA-D M, heto naman nga po pala yung sinunod ko ay maglo-lotion na rin nga po pala ako. At ayan, pinapass forward ko na rin nga po pala dito para hindi na rin nga po pala ako dito matatagalan nga pala sa aking ginagawa. Ayan mga KA-D M, pagkatapos ko naman nga po pala mag-lotion ay kinuha ko na rin nga po pala dito at sinuot nga rin nga po pala dito yung sunglasses ko. At sa time na to nga po pala mga KA-D M, ay iniintay ko na lang nga po pala dito matapos nga po pala yung ate ko. Tamang pa-mirror video nga lang nga pala ako dito habang nag-aantay nga pala sa ate ko. Natapos na rin nga po pala ang ate ko mga KA-D M, ay lumabas na rin nga po pala kami ng bahay papuntang labasan nga po pala kasi doon nga po pala kami magbabantay nga po pala ng motorbike. At ayan mga KA-D M, ay naglalakad na rin nga po pala kami dito, kaming dalawa nga po pala ng ate ko papuntang labasan. Gaya nga po pala ng sabi ko nga sa inyo kanina mga KA-D M, ay doon nga po pala kami mag-aantay nga po pala ng motorbike na sasakyan nga po pala namin papuntang palengke. Pagdating nga po pala namin dito sa labasan mga KA-D M, may buti na nga lang nga po pala ay nandito nga po pala si Tito Boboy nang papatay nga po pala sa S T L. Sumakay na rin nga po pala kami dito ng ate ko mga KA-D M kasi heto nga po pala si Tito Boboy magre-remit na rin nga po pala sa S T L. Magpapahatid nga lang nga pala kami dito kay Tito Boboy nga po pala papuntang palengke.
Ayan nga po pala mga KA-D M, ay nakarating na rin nga po pala kami dito sa palengke. Nag-cash out nga lang nga pala kami dito ng pera kasi heto nga po pala yung pera na gagamitin nga po pala namin sa mga bibilhin nga po pala namin dito sa palengke. Bale hindi na rin nga po pala ako nakapag-video nga pala mga KA-D M habang namimili nga pala kami. Bale pagkatapos nga po pala namin dito, binili nga po pala, nakasulat nga pala sa papel na binigay nga po pala ng nanay namin. Eto nga po pala ay umuwi na rin nga po pala kami. Ayan mga KA-D M, fast forward nga po pala ay nakababa na rin nga po pala kami. Dito na nga lang kami bumaba nga po pala mga KA-D M sa labasan, bagamat kami nga po pala ng ate ko ay maglalakad na nga lang papunta nga po pala sa aming bahay.
So bali dito nga po pala mga ka-D M, ay kakarating nga lang pala namin dito sa bahay. At ayan nga po pala ay kumain na rin nga po pala ako dito ng pangumagahan. Kasi heto nga po pala ang inyong ka-D M ay hindi pa nga pala dito nakapangumagahan. Kaya ayan, pagkarating at pagkarating nga po pala nakin dito mga ka-D M sa bahay ay kumain na nga pala ako. Sa time na to nga po pala mga ka-D M, kung naabutan nyo nga po pala dito yung video ko ay maraming salamat nga po pala sa inyong support at panonood ng aking video. At dito ko na rin nga po pala tatapusin yung aking video. Yun lang. Thank you for watching.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby.